Hello, Art?
Napatawag ka, El.
Kasama mo ba si Sophia?
Hindi. Nandito na kasi ako sa bahay. Kasama ko mga magulang ko. Bakit?
Art, si Sophia. Nawawala siya. Naglayas siya sa bahay nila kanina.
Ano?
Roland, sana mahanap na ni Art si Sophia. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may nangyaring masama sa anak ko.
Susan, huwag ka nang umiyak. Magpakatatag ka lang. Alam kong mahahanap ni Art ang anak mo.
Roland, baka si Art na yung kumakatok.
Ako na pong magbubukas ng pinto. Art, halika, pasok ka.
Ano, Art? Nahanap niyo na ba ang anak ko?
I'm sorry, tita, pero hindi po namin nahanap si Sophia.
Paano na ngayon yan? Saan natin hahanapin ang anak ko?
Huwag tayo mawala ng pag-asa, Susan. Mahahanap natin si Sophia.
Pero nahanap na natin lahat ng lugar na pwede niyang puntahan.
Tay, Tita Susan, Art, bakit hindi natin subukang hanapin si Sophia sa tahanan ni Maria Foundation sa Antipolo?
Bakit maiisipan ni Sophia na pumunta doon?
Nag-community service kami dun sa foundation na yun nung nag-NSTP kami. Bali, sila yung tumutulong sa mga taong may malalaking problema tulad ng sa pamilya o kaya sa pag-aaral. Nagpunta na kasi siya dun minsan nung nagkaroon siya ng bagsak na grades nung last year.
Baka nandoon nga si Sophia. Ella, saan yan sa Antipolo para mapuntahan namin?
Sige po, tita. Sasamahan ko po kayo dun.
Mrs. De La Rosa, eto na po si Sophia.
Ma? Sophia, anak ko. Bakit mo naman ginawa yun, ha? Bakit ka naglayas sa atin? Hindi mo ba alam? Sobra mo kaming pinag-alala ng papa mo dyan sa ginawa mo.
Sorry po, Ma.
Mrs., kinausap na po namin ang anak ninyo at pinayuhan. Nangako naman siya sa amin na magbabago na siya at hindi niya na uulitin ang ginawa niya.
Tama po si Brother Igme, Ma. Promise, hindi na po ako maglalayas.
Maraming salamat, Brother Igme. At tinulungan mo yung mag-ina.
Wala po yun, Mr. Hoson.
Sophia.
El,
Sophia! Sorry ah. Sorry kung ginawa ko yun.
wala akong kasalanan, El. Tadhana na may kagustuhan na malaman ko ang totoo tungkol sa pagkatao ko.
Patawarin mo rin ako kung naging masama akong best friend sa'yo. Maiintindihan ko kung hindi mo na ako ituturing na best friend mo.
Ano ka ba? Siyempre, best friend pa rin kita. Kahit ano pang mangyari, hindi tayo magkakawatak-watak. El, huwag natin sirain ang dahil lang sa maliit na bagay ang pagkakaibigan natin.
Oo, Sophia.
Mabuti naman at nagkabati na kayo. Masaya ako para sa inyong dalawa.
Nasaan na kaya si Sophia? Kung sa bagay, as always, naglakwatsa na naman ng babaeng yun. Palaging Filipino time.
El! Nandito na kami! Sorry we're late.
Sus, what's new? Anyway, kaya pala na-late ka sa usapan natin kasi kasama mo pala yung boyfriend mo.
Hi, El. Kumusta?
Ito, ayos naman. Sige na, upo na kayo.
Ah, Han, ako nang order ng pagkain nyo. Ililibre ko na rin kayo. Ano gusto mo, Han?
Mocha frap lang tsaka blueberry cheesecake.
Eh, ikaw, El.
Cafe Arabica lang at saka ensaymada.
Wow! Cafe Arabica. Kaya pala nervyosa ka.
<laughs> Oh, sige. Pupunta muna ako sa counter, ha?
Well, iba na ang jowang mapera. <laughs> Trust. <laughs>
<laughs> So, kumusta naman kayo ni Art?
Ayun, kada araw eh, minamahal namin ang isa't isa. May forever na sa pag-ibig.
Eh, di wow, ikaw nang may forever.
Don't worry, mahanap mo rin ang forever mo. Anyway, yung pinsang Amerikano ni Art, bibisita ng Pilipinas.
Baka gusto mo ng imported na jowa.
Ikaw ah, may balak ka pang maging matchmaker.
Gwapo yung pinsan ni Art, promise. Kamukha ni Joe Jonas ng Jonas Brothers.
<laughs> Talaga ba?
O ano, i-blind date na kita sa kanya ah.
Gaga, ayoko ng jowang imported.
Aba, aba! Bakit naman?
Ayoko mag-nosebleed, no? Kay Art pa nga lang eh.
Kaya nga zero yung love life mo eh. Masyado kang choosy. Hindi ka naman yummy.
Oh, wow, ah!
Charot!
<laughs> Gaga ka talaga, music ka.
<laughs> Ay nako, kayo talaga mga writers. Mga patay ang love life. Kaya ayoko maging writer eh.
Maswerte ka kay Art.
Sinabi mo pa. Don't worry, makakahanap ka rin ng lalaking para sa'yo. Malay mo, yung pinsan pala ni Art ang destiny mo.
Ay, bahala na si Destiny sa love life ko. Basta Sophia, I wish you all the best. Buo ang suporta ko sa inyo. Best friend niyo ako eh. <laughs>
<laughs> Thank you, best. Best friend talaga kita. <laughs>
Doon na natanggap ni Elle ang lahat. Nagparaya si Elle sa kanyang best friend. At tama naman ang kanyang naging desisyon dahil makalipas ang 4 na taon, abay nagpakasal sina Sophia at Art. At sa ngayon ay meron na silang 2 anak. Masaya naman daw ang kanilang samahan. Pero hindi rin naman talagang ganap na luhaan itong si Elle dahil si Elle daw ay may nakatuluyan. At yan ay walang iba kundi ang pinsan ni Art na si Anthony, isang full-blooded American. Ba? Ngayon, isang published writer na si Elle. At may isa na rin daw silang anak ni Anthony at masaya naman daw sila. O diba? E di masaya. Dalawang magkaibigan, minsan nagbanggaan dahil sa isang lalaki. Ngayon, pareho silang masaya. All's well that ends well.